Hello po, mga bro, mga sis.
Mga bro, mga sis, ayan.
Ayan. Ay, nandito po kami ngayon sa ano, Iloilo, sa may Concepcion po, sa may Pasil Beach Resort. Marami pa daw po kaming islang pupuntahan. Yung mga kasama po namin nandun na sa naka-staycation naman doon sa may ano.
Uh, naka-staycation overnight po kami, hindi pa po maintindihan kung three days pa kami dito.
Ayan po, mga bro, mga sis, sinishare lang po namin sa inyo.
Kasi napakaganda po.
Oh, ayan po.
Yan o, kita niyo pong kapaligiran, mga isla.
Gaganda po. Ay, sila dito. Ayan po, medyo nga lang mainit pero okay lang po. Ganun talaga.
Sobrang init kasi, alauna na ng hapon.
Ayan po, sa napakaganda po, white sand, mga bro, mga sis, ayan, oh.
Yan. Yan o.
Tsaka ano, malamig yung tubig.
Malamig yung tubig, hindi masakit sa mata ang kaalatan niya. Yan.
Malamig po naman
Try natin din maghunting.
Tatry din po namin mag-hunting dito, mga bro.
Sige na, mag-umpisa ka na ng paghunting.
Ayan, mga bro, sabi niyo.
Habang nagluluto pa sila ng pagkain natin.
Oh, pero meron na pong luto, kaya lang.
Mayroon ng luto, kaya lang gusto nila mag-ihaw ng sariwang isda, ng sariwang pusit.
Oo. Ayan po.
Saka iihaw daw yung alimango.
Sis Lisa, oh, ganda.
Oh, di ba? Napakaganda po ng bulubundukin ng isla.
Tingnan po, napakaswerte po namin. Napakaswerte po namin, Sis Lisa, at naisama po talaga kami rito.
Sama kami ng aming kumare at ng kanyang anak na si T N T at saka si Toto.
Opo. Yan, oh. Sa, sa, subukan pong lumubog rito sa gitna.
O, sige, lubog ka na. Akin na yung cellphone. At ako din lulubog.
Kasi, kasi malamig po yung tubig.
Malamig ang tubig.
Bawa ko lang po kasi Sis Lisa cellphone at saka yung salamin.
Ang salamin.
Pero hindi ko mabasa yung sombrero.
Oh.
<laughs> Hiniram ko lang po ito sa anak ni boss.
<laughs>
Yan. Oh, malamig yung tubig, Sis Lisa. Para kang nasa, ano, nasa ilog. Pero dagat po ito, lamig. Parang ilog siya. <laughs> Malamig ang tubig. Subukan ko ilubog yung ulo ko na. Yung sombrero. Sabi ko, kasi huwag ka na muna ano, ito na lang. Para hindi mabasa yung cellphone. Ayan po mga bro, mga sis. Ang ganda po.
Teka, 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 teka.
Ayan, sige ito.
Teka muna.
Sa may tali.
Pipicturan din kita dito pagtapos natin mag-vlog.
Oh, yan. Yan. Oh, lulubog na ako.
Oo.
Ayan, lubog na po mga bro, mga sis.
Ayan.
Ganda, mga bro.
Ayan, nag-swimming na si Ronaldinho.
Hindi siya masakit sa mata. Maganda, hindi siya masakit sa mata. Hindi din gano'ng kalata.
Napakaganda po dito.
Oh.
Tignan niyo po ang nakapaikot, oh. Puro isla po.
Puro isla.
Yan.
<laughs>
Concepcion, Iloilo Island.
Ito, Iloilo pa rin, nakakasama ko Yung nakaraan pong araw pinuntahan namin, Gigantes Island.
Higante, Sicogon at saka ano, Tangke Lagoon.
Oo, takila ko. Marami, marami na kami napuntahan.
Yan, ang aming mga kasama nagsiswimming na oh. Doon po kami naka-staycation sa yun. Maraming tao na yun sa kabangka. Amin yung tatlong bangka doon. Yan.
Sarap, ang lamig ng tubig. Sarap ng tubig. Oo, oo, mga linis ng tubig, no? May sandbar pa. Tingnan mo, gano'n sandbar daw.
Yan, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot ng notification bell para lagi kayo updated sa aming mga video. At pampakiusap ko po sa inyo yung ads po, wag niyo pong i-skip.
At,
Yun na lang po ang pinakatulong niyo po sa amin. God bless. Bye-bye.
at salamat po sa walang sawang pagsuporta po niyo sa amin, Missus Liza.
Saka na lang po ako magbalik sa inyo kasi busy po kami ngayon. Masyadong busy. Pictorial, vlog.
Opo, pagkakataon na yan.
<laughs> Pagkakataon na po namin. twenty-one days po kami dito. Bye. God bless po sa ating lahat. Bye-bye na, Brunalde.
Bye po, bye-bye.